Balita naman mula sa Southern Police District, napasakamay na ng mga otoridad ang nakatalang rank 5 most wanted person ng Southern Police District matapos makatanggap ng tip ang PNP sa kinaroroonan ng naturang suspect sa Bulacan. Nakatutok dyan si Patrolwoman Rina Joyce Dalire.
Sa malawakang pagtutugis ng mga kapulisan sa mga taong nagkasala sa batas, nasakote na ng Southern Police District ang Rank 5 District level ng SPD dahil sa kaso nitong panggagahasa. Kinilala ang akusado na si alias Makmak, 21 anyos, na napapabilang sa mga top 10 most wanted person nitong buwan ng Hunyo. Ito'y inaresto sa Bulacan nakaraang Biyernes lamang. Nahuli ang akusado matapos makatanggap ng tip ang pamunuan ng Taguig PNP kung saan ang kinaroroonan nito. Ang mga tauhan ng Warrant and Subpoena Unit ng Taguig City Police Station sa pangunguna ni Police Lieutenant Vanessa Marabi ang nagsilbi ng warrant of arrest laban kay alias Makmak dahil sa kaso nitong 2 counts of rape na inilabas ni Honorable Lorelei Cruz Datahan, presiding judge ng RTC Branch 69, Taguig City. Nasangkot ang akusado sa krimen dahil sa dinamay lang umano ng kanyang pinsan na si alias Rolly sa ginawang panghahalay. Ang biktima ay ang girlfriend ng pinsan ng akusado at nauna nang nadakip ng mga kapulisan nakaraang taon lamang. Pansamantalang nakapiit ang akusado sa kustodiya ng Taguig City Police Station habang hinihintay ang pagpapalabas ng commitment order nito mula sa korte.
Mula dito sa Southern Police District, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Rena Joyce M. Dalire, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.